Nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi ito magdadalawang isip na gumanti o gumawa ng hakbang sakaling may mga Pinoy na masawi dahil yan sa ginagawang pagtataboy ng mga Chinese Coast Guard sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ayon sa punong ehekutibo, ang malinaw ito na isang uri ng gera na kapag nangyari ito maging sa mangingisda man o kasapi ng kasundaluhan at Philippine Coast Guard. Naniniwala ito na handang tumulong ang mga kaalyadong bansa na mula pa noon ay alam nila ang uh, legal na ipinaglalaban ng ating bansa. Nagpasalamat rin ito ngayon dahil yan sa may uh, o dahil sa may nasugatan lamang, subalit ibang uh, usapin na kapag may nasawing Pilipino dahil yan sa ginagawang pagtataboy ng mga tauhan ng Chinese Coast Guard dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Uh, if by, by a willful act on uh, uh, a Filipino, uh, not only, not only serviceman, but even a Filipino citizen, by a will, if one, if a Filipino citizen is killed by a willful act, that, that is, I think, uh, very, very close to what we define as an act of war, and therefore we will respond accordingly. And our treaty partners, I believe, also hold that same standard for uh, when the actions, with the joint action, will be uh, undertaken uh, in support of any kind, any such incident in the Philippines. Uh, they, once they, once we, we have already, we already have suffered injury, but uh, thank God we have not yet uh, uh, gotten to the point where any of our participants, civilian or otherwise, have been killed. But uh, once we get to that point, that is certainly, we would have crossed the Rubicon, uh, certainly crossed the Rubicon. Is that a red line? Almost certainly it's going to be a red line.
Mga kabombo, bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Samantala, nanawagan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga miyembro ng Indo-Pacific Region na magkaisa at manindigan laban sa mga lumalabag sa International Rules-Based Order sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa talumpati nga ng Pangulo sa ika-dalawamput isang International Institute for Strategic Studies Shangri-La Dialogue na ginanap yan sa Singapore, pinaalalahanan ni Pangulong Marcos Junior ang mga bansa na sa bahagi ng Indo-Pacific na hindi ang mga ito ang tagamasid sa mga kaganapan sa mundo.
Ipinunto pa ng punong ehekutibo na dapat lampasan ang geopolit- uh, geopolitics at humanap ng common ground, magtrabaho rin para palakasin ang mga pandaigdigang institusyon. Dagdag pa ni Pangulong Marcos Junior, nangangailangan din ng aktibong pamumuno sa mga pang, uh, panggitnang kapangyarihan sa na may kakayahan po yan na tugunan ang mga isyong pampolitikal at ideological lines. Magkaroon ng tunay na pinagkakasunduan at manguna sa mga mapagkakatiwalaang pagsisikap tungo yan sa mapagpasyang multilateral solutions. Gumawa naman ng kasaysayan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang unang lider ng Pilipinas na nagbigay ng talumpati sa naturang pagtitipon sa Shangri-La Dialogue at uh, nangungunang Defense and uh, Security Conference sa buong Asia-Pacific region.